Ibalik lang po natin etong statement na ito na itong si Badoy. Siguro naman ay kilala niyo si Badoy na ang laging kasama sa programa nila sa isang social media platform na SMNI. Hindi naman daw kasi yan TV network, hindi daw yan media na matatawag. Social media, okay, malaki ang pagkakaiba nun. Pero yun nga, ito yung madalas ay kasama ni Kalbo, na madalas ay nagmamarunong sa kanilang mga programa. Sila daw yung may alam lang. <laughs> Sila daw ang nakakaalam ng maraming bagay dito sa atin. Talaga ba? Sabihin ko, sayang. Lahat naman yan may mga dunong, may mga kaalaman kahit papano. Ano ho, ako'y naniniwala, pero sayang. Dahil sa kayo ay hindi kayang makipagsabayan, gusto nyo kasi madaliin eh. Yung mga tagumpay at pansarili nyong kagustuhan, gusto nyo agad madaliin or gusto nyo agad makuha yung mga yan. Kaya madalas ay shortcut ang ginagawa nyo. Kaya ayun, nagkandaligaw-ligaw na naman kayo. Dati etong supporter, dati etong taga-suporta ng mga Aquino, eh, etong isang ito. So anong nangyari sa kanyang prinsipyo? Naligaw dahil may sariling ambisyon at gustong agad-agad ay makuha. May dunong, sasabihin ko ha, may kaalaman din etong mga ito. Kanya lang kasi, hindi nila kayang makipagsabayan. Okay? Sa dunong ng mga taong nasa propesyon din nila, halimbawa, hindi nila kayang makipagsabayan, hindi nila kayang lumaban ng patas. Kaya minabuting magpagamit sa mga politiko netong mga to. Darating sa punto, babalik ang ating lipunan sa normal. Ang ibig kong sabihin, yung mga taong sanay magpagamit, sanay gamitin yung because I know somebody in the government, 'di ba? To whom I know, ganun madalas ang sinasabi, I have connections. Dahil kayo yung mga hindi sanay sa patas na laban. Nako, sa kangkungan kayo lahat pupulutin pag dumating ang araw na patas na talaga ang magiging labanan. Etong statement na ito na si Badoy. Anyway, sabi niya, "I served under an excellent executive." Ang tinutukoy niya dito ay si Digong. Kaya yon, alam daw niya ang diferensya or ang pagkakaiba ng administrasyon ngayon at administrasyon ni Digong. Katulad ng sinabi ko, alam din po yan ng mga kababayan natin nag-iisip ng tama kung ano yung pagkakaiba ng administrasyon ngayon at ng administrasyon ni Digong. Yung kay Digong po ay puro drawing. Yung kay Digong po ay puro pang-uuto. Laganap ang trolls, laganap ang mga troll farms para gawa ng propaganda. Yun naman pala, nabisto etong mga itlutsugas na ito ay walang katotohanan lahat. Nasaan na yung build, build, build?
At kung ano-ano pang programa na wala naman palang nahita. Ayun. Itong statement niya na to, bagay na bagay po ito kay Sara Duterte. Sabi niya, not only does the Vice President not have the heart, wala daw puso ang Vice President. He also or she also doesn't have the competence. I'm pretty sure hindi niya alam, walang alam yan. Kitang-kita. Wala daw alam. Si Sara Duterte. Ito kasi bagay kay Sara Duterte. Kung sino man ang gusto niyang patungkulan dito, bagay po ito kay Sara Duterte. Kaya ganyan magsalita yung mga yan dahil alam din nila naman sa sarili nila kung ano lang ang kakayahan ng isang Sara Duterte. Sasabihin niyo na naman, willpower. Sasabihin niyo na naman, ang mga Duterte lang ang may, di ba? Ano bang madalas ay palusot nga na itong mga ito, yung willpower nga daw, hindi lang daw puro salita. Talaga lang. <laughs> Ano kayo? Ay puro kadramahan nga itong mga Duterte. Ano ba? Magsigisi nga kayo. Sabi niya, yung mga nagpapalakad ngayon sa gobyerno, sobrang walang alam. I served under an excellent executive, so I know the difference. Wala daw alam itong mga nagpapalakad sa gobyerno ngayon. O di ikaw na po ang may alam. Coming from you? Talaga ba? Talaga ba na kayo may mga alam? Napakarami, history-wise ha, sa kasaysayan ng mga DDS, yung mga yan kadalasan ay mga nagmamarunong. At pag nabisto, iyak, ngalngal, drama. Mabibisto rin po kung hanggang saan lang ang tikas at ang dunong netong si Lorraine. Halatang halata na po yan. Alam niya ng mga taong nasa paligid niya na mas may dunong sa kanya. Yung mga katulad ni Lorraine, wala naman yan. Walang pagkakaiba itong mga ito kina Sass Rogando Sasot, RJ Nieto. Walang pagkakaiba yung mga yan. Limitado ang mga dunong ng mga yan. Kaya nga nagpapagamit sa mga politiko dahil hindi kayang makipagsabayan, ulit-ulitin ko, sa mga taong nasa propesyon din nila. Hindi kayang makapagsabayan. Kaya piniling magpagamit. Yon. These are buffoons running our government right now. Not only that, they are heartless, they are soulless, and they have no brains. Yan po ay nung panahon ni Digong. Okay? Yan po ay panahon nung idolo ngayon na itong si Lorraine Badoy na mayat maya kung saan siya pwedeng makinabang, ayun kuno ang kanyang iiduluhin. Nasaan ang prinsipyo na itong babaeng ito, di ba? Bagay na bagay kay Sara Duterte itong sinasabi niya. Ulitin natin. Not only does the Vice President not have the heart, she also doesn't have the competence. I am pretty sure hindi niya alam, walang alam yan, at kitang-kita. You see, kitang-kita naman po. Ako hindi ko masyadong pinagtatanggol dito si Marcos Jr., si President BBM. Pero kung titignan nyo, Unahin lang natin doon sa kung paano magsalita yung dalawang yan. Ay di ba naman napakalayo? Di hamak na mas maalam, mas magaling magsalita yung nasa Malacanang kaysa dito kay Sara Duterte na puro lang po drama, pa-cute ang kanyang mga speech, pa-cute ang kanyang mga pahayag. Ganyan ang gusto niyo maging presidente? Por Diyos por Santo, good luck.